Alright guys, so morning, good morning. Today is Monday and punong-puno ng mga tourist boat ngayon dito sa may Aopo Pier. Ayan, sobrang dami. Ito yun. Naka-ready na yung ibang ano. Ito is amazing canoeing dot com. Tapos yung iba is nagkakarga. So meron din dito sa kabila. Ayan. Tatlo rin dito. Diba? Punong-puno ngayon. Amber Group. Amber Group. Tapos yung Andaman Kayak. So, yan mga ano. Tapos dito is John Greg C. Canoy. Ayan, tatlo. Tatlo sila. Grabe. Tapos meron dito sa kabila. Ang puno ngayon, Andaman, J P Andaman. Ayan. Tapos dito is Leader Andaman Phuket. So, ayan, punong-puno. Naka-ready na. So, naka-ready na yung mga life jacket na isusuot. Then, kayak. Naka-ready na. Tapos yung ibang ano is parating na rin. Ayan. So, mga mayroon pang mga speedboat. Yun. Ba, punong-puno. Dito pa lang yan sa kabila. So, ayun. Ayun, may parating pa ulit. P P Island. So, meron din dito. Ito, pupuntang island. Dalawang two fifty yung motor nila. Nag-aakot sila ng karga. Dadalhin sa island. Tapos meron din sa kabila, P P Andaman and P P Island. Ayun. Punta tayo sa kabila guys, meron naman dito. Sila ng pakwan. Dito tayo sa may Aopo Pier. Sobrang dami. Ito, nakalagay yung G P Andaman. Ready na sila. Ayun si Captain. Kapitan nyo ng barko. <laughs> Ayun, ito, naglilinis na rin. So, meron ako nakita dito guys. Napakalupit. Ito. Sun and Wind. Gulay. Napaka-luxurious. Hindi naman siya luxurious pero maganda siya. Diba? Punta tayo rito. Di-deliver. Napaka-luxurious. May dumikit na pala doon. Yan ang ganda oh. Tapos, Flamingo Lady. Lagi natin nakikita rito.
Ito yung kanyang staff na ano, napakaganda. Napakasipag. Ayan. Gahakot ng pakwan. Panya Beach. Napakaganda. Tapos dito yung ating kasama na kilala. Dito nag-work, isang Myanmar. Dito sa B J Canoeing. Punong-puno ngayon guys dito, Monday. Monday ngayon, punong-puno. Ah, napakalupit. So ito. Puno pa rin eh. Halos lahat nandito, lahat ngayon. Naka-ready sila. So ayan. B B C Lion. Ayan. Galing, di ba? Ayan, hindi pa tapos maglinis. <laughs> May dumi pa. So marami na rin ditong ano, ayan, mga delivery. Pag tuwing umaga, ayan guys ang nangyayari. Maraming delivery dito. Pagkain, ayan. Naka-prepare na mga foods. Kunin na lang. Kasi bababa. Itong isa na to is merong babaeng